Samantala, naging mainit ang nangyaring usapin sa pagdinig ng House Tri-Committee noong Biyernes. Isa na riyan ang hindi pagdalo ng mga inisyuhan ng show cause order ng iba pang mga detalye ihahatid naman sa atin ni Simon Ong.
Don't force us to cite you in contempt.
Yan ang babala ni Abang Lingkod Party List at Committee on Public Accounts Chairperson Joseph Paduano sa mga hindi dumalo sa pagdinig ng Tri-Committee hinggil sa fake news. Aniya, huwag nang magpumilit ng content creators na hindi dumalo sa mga pagdinig, lalo't may inisyong show cause order. Bunsod nito, 24 na tao ang inisyuhan ng subpoena para ipaliwanag kung bakit hindi sila nakadalo. Kabilang sa mga ito sina Lorraine Marie Tablang Badoy Partos, Jeffrey Almendra Celiz, Alan Troy Sas Rogado Sasot at iba pang mga pro-Duterte influencer at vlogger. Iginiit din ang 11 inisyuhan na subpoena na hindi sumipot sa hearing. Kabilang na dito sina Badoy, Celiz at Sasot.
So may we inform those mentioned that have been issued a subpoena that the subpoena is still in effect.
Sagot naman ni dating Presidential Communications Operations Office Secretary Trixie Cruz Angeles, hindi nakadalo si Sasot dahil ito'y kasalukuyang nasa China at a-attend na lang sana via Zoom link. Ngunit ayon kay Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel, eksklusibo lamang ang Zoom link para sa mga miyembro ng Kamara. Nagbigay din siya ng final warning para sa mga wala pa rin plano sumipot sa susunod na hearing.
If still the mentioned personalities will not attend the next hearing, the committee has no recourse but to issue a contempt order.
Samantala, may hirit naman si Paduano para sa mga babatikos sa komite pagkatapos ng hearing.
Just to remind you, Section 11 of our internal rules, paragraph F, we will not allow discussions or attacking, insulting this committee hearing after the suspension of this hearing because you will be in violation.
Naging mainit din ang nangyaring pagdinig dahil sa kanilang mga planong hakbang sa panawagang giyera kontra fake news.
Hindi na po biro-biro ito dahil nagpalaganap na ng mga fake news. No one is safe. Wala nang sinasanto.
Given the recent surge in disinformation post, it becomes more imperative to explore effective countermeasures.
Siniyasat sa hearing ang papel ng social media platforms, independent fact-checkers at influencers sa pagpapakalat ng impormasyon. Binigyan diin din ng mga mambabatas ang kahalagahan ng pag-regulate sa mga ito para mapigilan ang mabilis na pagkalat ng mga pekeng balita. Dahil dito, may paghikayat ang TRICOM para tugunan ang pagkalat ng mga ito.
Together, let us dissect and uncover the underlying causes of this issue so that we can once and for all push for the policies that would create a social media environment that promotes a culture of responsible social media use, respectful of people's right and dignity.
Samantala, binigyan diin naman ni House Assistant Majority Leader Pammy Zamora ang hangganan ng pagiging isang content creator. Ito'y matapos arestuhin ng National Bureau of Investigation ang isang individual na nagpost ng peking content tungkol kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nahaharap ito sa mga kaso sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act of 2012. At kung mapatunayan na siya ay nagkasala, maaari siyang makulong ng 6 na buwan hanggang 6 na taon at magmulta mula 40,000 pesos hanggang 200,000 pesos. Ayon kay Zamora, ipinapakita lang ng pagkakaaresto sa content creator ang kakayanan ng media at law enforcement agency na magkaisa para labanan ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Simon Ong, Congress News.